Mga boss, ang unit natin ngayon ay Isuzu D-Max three point zero. So mag-change oil tayo. Tara, let's go! Guys, ang pinakamaganda lang dito kasi napakaluwag ng oil filter niya at dito siya nakapwesto sa ibabaw. So napakadaling kalasin. So gamit lang tayo ng filter wrench. Pwede din naman yung kadena o chain. Or kung wala talaga, pwede naman tayong gumamit ng flat screw or screw. Pwede natin butasin yan. So luwagan lang po natin ito ng pakaliwa, dahan-dahan hanggang sa matanggal natin. Gamit po tayo ng panahod dyan sa ilalim kasi meron pong drain yan sa ilalim. So habang dinedrain natin yan, uh, pwede na nating linisin yung surface niyan at yung mga excess oil niyan para malinis natin sa pagbabalik natin mamaya. So pwede na tayo dyan mag-change oil. So gamit lang tayo ng number seventeen na box wrench. So luwagan na natin yung ating drain plug para madrain natin mabuti yung kanyang engine oil at mapatulo natin ng ayos. So kung mapapansin nyo guys, mainit-init pa talaga yan at nakakapaso kasi babagong dating lang yung customer namin yan. So kung mapapansin nyo, napakaitim talaga. So ganyan talaga ang langis ng mga diesel engine. Kahit babagong change oil mo yan, maitim talaga ang langis niyan. <laughs> Hindi kaya ng gasolina. So hayaan lang po natin yan tumulo hanggang sa madrain natin ng maayos. So kapag wala natulo, so pwede na po natin ibalik yung kanyang drain plug at palitan na rin po natin ng drain plug washer. So higpitan po natin mabuti yan para hindi po siya tumagas o mag-leak. So pwede na po tayo magkabit dyan ng oil filter. So lagyan po natin ng langis yung kanyang o-ring. So higpitan na po natin mabuti yan. So kamayin po muna natin. Kapag okay na, so pwede na po natin higpitan yan ng kanyang filter wrench. So higpitan lang po natin ng tama. Huwag naman po yung masyadong sobrang higpit. Kapag okay na po yung kanyang oil filter, so pwede na po tayo magsalin ng kanyang engine oil. So kapag mga ganito pong model na Isuzu D-Max na three point zero, so ang kanyang engine oil po ay nasa eight liters po. Ganun po kadami. So guys, ganito lang mag-change oil ng Isuzu D-Max three point zero. Uh, kung may natutunan ka, so pakashare na rin yung aking video para magkameron ng idea yung iba. So follow me for more. So maraming salamat po sa panonood and thanks for watching. God bless po sa ating lahat.